What's up mga tropa? Andito tayo ngayon sa main headquarters ng Racing Boy at U M A, Malaysia. So nagkaroon tayo ng opportunity ma-visit yung showroom nila dito. Uh, mapakaraming pyesa sa loob, may mga display na motor. So pumasok tayo sa loob para mapakita ko sa inyo. Tara, lilibot ko kayo. Let's go! So yan, pagpasok mo sa loob, sasalubungin ka agad nung sobrang tinding display. So meron sila dito isang motor na kinalas-kalas, at sinabit. So nakahiwalay yung mags, yung gulong, yung mga preno, tapos yung engine parts, naka-expose siya, yung makina niya, makikita nyo nakalabas yung piston, tapos nakikita yung mga barbula at saka yung mga valve spring. Ito yung pinakamagandang nakita ko na pag-display ng, o pag-showcase ng pyesa na nakakabit sa motor. Amazing idea! Sana magawa rin natin sa future yung ganito. So lilibot ko pa kayo, napakarami pang pwedeng makita rito. Tara! Makita nyo naman, Racing Boy rim, suspension, foot controls, brake system, merchandise, chain parts, hand controls, body parts. Ito yung unang table. Uh, dito yung mga suspension, tapos may mga ano rin dito, braking system, yung uh, master pump na carbon, yung floating disc nila, ito yung pinakabago din eh. Dito din yung bago nilang caliper, ito yung R fifty-five eh, tsaka yung R one, four pot at tsaka two pot na pang rear. Ito makikita nyo yung mga iba-ibang G P series ng lever guard. So ayan, oh, G P series lever guards. Meron sila dito ng carbon. Carbon main, heel guard. Di ko alam na may ganito. Actually mga tropa, yung Racing Boy, isa to sa pinakamalaking sponsor ng MotoGP. MotoGP mga tropa. Ito yung carbon tray. Imagine niyo. Tray to, yung change oil, change oil nyo <laughs> yung mga dumi-dumi dito ilalagay sa carbon na tray na Racing Boy. Carbon main. Tapos may isa pa dito, red carbon. Hmm. Tindi. Pag ako nagkaroon nito, di ko gagamitin. Titanium to na stand. Pag tinignan mo siya, mukhang mabigat. Pero pag ginawa ka, magugulat ka, napakagaan. Parang gawa siya sa kawayan. Itong mga tray at saka yung mga paddock stand, yun actually yung ginagamit nun sa may MotoGP. So bukas pupunta tayo doon, tingnan natin din yung itsura talaga ng in action itong mga pyesa na ito. Sa may side na to, yung naka-display na motor. Meron ditong Honda Grom. Honda Grom na nakaset up ng full Racing Boy. Tapos sa baba, meron naman dito Honda. Sa atin, Supra G T R to eh. Di ko alam model dito, parang R S X pa dito. Ito. Pero Honda, tas full setup din siya, U M A, tapos Racing Boy. Ito yung pinaka-familiar tayo. Ito yung Sniper one fifty na version two. Tapos ayan, naka-full setup din siya ng Racing Boy. Tapos naka-carbon mags pa. Rainbow na pipe, single rear set, everything andyan dyan siya. Ito yung carbon mags ng Racing Boy. Pero napansin ko eh, parang ibang version to kasi glossy siya. Ito yung C R zero zero one. Yung sa akin pang number eight na eh. Tapos may card yan eh, di ba? May card siyang kasama pag binili nyo.
Ito mga mags, alam na natin to eh. Mga S P five two two. Tapos yun yung mga pang scooter, mga fourteen inches. Tapos may forged din. May forged na gold, may forged na blue. Kaso puro sign doon, may mga pumirma na rider. Pare, may pirma ni Rossi. Dito din makikita yung history ng Racing Boy. So nag-start sila nineteen ninety-five, early nineteen ninety-five, nabuo yung Racing Boy dito mismo sa Malaysia. After two years, na-realize na lumalaki business and expand na nila, nagkaroon na ng team. Ang founder ng Racing Boy is si Mister Lee Meng Teck. First Malaysian brand na nakapag-produce ng aluminum spoke wheels. two thousand five. Dito na sila nagkaroon ng, ah, mga pyesa sa Singapore, Thailand, Philippines, Vietnam, Cambodia, Indonesia, tsaka Greece. two thousand thirteen, two thousand fifteen, nag-sponsor na sila sa MotoGP. Hanggang ngayon naman active sila, kaya nga magkakaroon tayo ng chance makapanood ng, tsaka makalapit sa mga karerista dahil, ah, yung Racing Boy isa sa solid sponsor ng MotoGP yan. Mga tropa, papanik pa tayo kasi meron daw recreational na room sa taas. May mga gym, bilyaran. Tingnan na rin natin kung ano yung mga makikita pa dito. Pyesa ng Racing Boy, pinaghalo-halo. Yeah, Kato.
Hi. Yes, I'm Kato.
Yes.
Welcome to M K Group.
<laughs> Thank you very much. Racing Boy.
K D B.
Size ng ulo.
At yun mga tropa, yun yung libot natin dito sa Racing Boy U M A headquarters sa Malaysia. Kaya gusto ko lang po magpasalamat kay Ma'am Tin at saka Sir Bob ng Racing Boy Philippines sa opportunity. Lalo na dito sa may Malaysia din, ha, sa team ng Malaysia dito na pinayagan kami maglibot at saka ipakita sa amin yung lugar tsaka yung pinaka-office nila. Nakaka-inspire. At the same time, yung mga pyesa nakita natin kung gaano talaga ka-dedicated at saka passionate yung kumpanya nila sa paggawa ng mga magaganda at matitibay na pyesa. So maraming salamat mga tropa. Yun muna ang ating unang video dito sa Malaysia. Like, share, subscribe. Share Trupa Motodeck. Yun po ang headquarters ng Racing Boy at U M A. Ayun na, bukas na sila. Tara na. Thank you!